Taytay sa Barangay Maliao, Pavia, Iloilo nalusod bangod sa paghumok sang duta. Barangay officials ginaproseso na ang mga kinahanglan nga papeles agud mapakay-o ang taytay. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang.
Temporaryo nga ginpasaraduhan ang taytay nga ini nga nahamtang sa Barangay Maliao, Pavia. Ini matapos nga nalusod ang porsyon sang taytay sang Sabado kasunod sang paghumok sang duta. Bangod sini, hindi makaagi ang mga salakyan pati mga tricycle kag tricycad. Bisan ang mga tawo nagahinay-hinay sa pag-agi sa taytay.
Mabudlay gid eh, manamo nga hindi kagi sikad ro dyan.
Nahibaluan nga diri man mismo nagalabay ang mga pumuluyo sa Barangay Palagon kag Amparo. Gani tuman kabudlay para sa ila ang sitwasyon.
Ginalikawan man ang delikado. <laughs> Parang hindi to na malusod daw.
Suno sa barangay officials, posible naghumok ang duta bangod sa kadugayon sang taytay kag masami nga pag-ulan. Nagpasalig man ang barangay nga ila na ginaaksyonan ang problema agud mapahaganhagan ang perwisyo sa pumuluyo.
Nakapasar ako kara ka resolusyon sa DP nga itawan dari yan atensyon kay halo riyan sa idalom. Ti that's why nga murang natabo kay bala mo ti sige uran siguro naghumok to ya pag-agi katarak.
Upod kay Cirilo Nanduque, Zen Kilantang, One Western Visayas.